Ina, ina! Ina, ina!
Okay.
Dapat kasi dito yung malaki. Ito may malaki ba dyan? Ay, nayakit.
Hindi, dapat kasi malaki yung ano mo, gulong.
Nayakit na eh. Nayakit na eh. Meron, meron. Meron, meron. Meron, yan, yan. Ayaw makinig sa araw na pira.
Yan, sigurado. Hop.
Tamo. Wala lang paanong manok na ilalagay sa'yo. Yan. Alright. Testing, take this.
Yan na.
Ay, putang inang galing.
Ako, dito sa atin ang buhay ah. Talaga. Up! Pepet, Pepet.
Wala na, kasiting to.
Next step. Kailan na to?
Ipunin ko muna dito. Para madaling bato. <clears throat> Ha? Ipunin mo natin ito, ngani. Para mag-H ba?
Pizza na kita eh.
H na. <laughs> Ah, game! Dandi na. Okay. Okay. Alam mo ah. Yan na, nagtaka mo. <laughs> Alam mo ah. Alayo mo kasi. Parang itong batog na timang. Ibabato niya, susunod din yung gulong. Sus!
Sige, oh. Hindi, hindi ako sunod.
Diyan lang sa mapit. Sus.
Sige.
Pag tumatakbo, tak. Gulong, itakbo din siya. Yan, daw, ganun mo. Sus, Mariosep.
Oh, wala, di na nag-isip na ginig.
Ayusin mo yan pag ganon. Hindi basta ganon.
Sige.
Ay. Hindi pa na natin.
Sige.
Oo. Huwag mo sipain. Magagalit yan yung gulong.
O, di ba? Maning-mani. This is paparis yan. Di ba? Ay, nako, hirap mo kumita ng pera ba? Wala na tayo, bay? Wala na. Ay, go, aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko.
Ayan na, bay!
Maunsa na, te. Hey, bukasin ko na ito. Okay. Okay. Layo man, bay. Layo man lagi.
Oo, tangina.
Aray ko. Wala. Marang lalo.
Ilan ba tayo?
Wala, wala naman si Aris eh.
Ha?
Wala.
Wala si Ari? Sino wala?
Si Aris.
Bakit?
Wala. Ayaw yata.
Andiyan ah.
Wala, hindi kasama.
Si sumama.
Baka malaki ang tip. Wala, malaki tip. Ano, sa libo na ako. Ayan, tip pa.
Sana all.
Kalibo. Well, ano ba yun? Dami.
Ay, ako yun. Bili na agad, bayad lupa.
Ha?
Bayad lupa, bili na agad.
<coughs> Ang bahay, lupa lang mayroon.
Ano may lupa, paglilibang niya.
Ha?
Paglilibing niya.
Taniman ng salamin. Ah, salamin ng ano, ng okra.
Ah, paglilibing niya.
Ayan. Sige.
Ay, na, na to. Tangin na kasi.
<laughs> Reklamo siya nila.
Baka dito eh.
Ay, dito ka, ikaw dito. Sige. Ewan ko lang kung mga muti ka. Namimili ka ba? Tutulak mo lang dyan eh.
Tangin na, taga-tulak ka na lang, namili ka pa.
<laughs> Namimili. Namimili ka ba? Pare ko.
Ano ba, ipahinga ko na.
Eh, mamaya, taka na, ganun din naman eh. Trabahuin mo rin yan eh. Wala wala nakikita kwarta. Wala akong titigil. Ito. Aray ko, dumulas. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Sayang.
Ano? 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 Takbo ka pa, gusto mo bilisan ha? Ulit! Ulit! Ulit, ulit! Oh, Pop, pick up mo na, uy!
Ano?
Stop mo na ito.
Ano?
Stop.
Ano?
Taas!
Ano? Sakay, sir. Aray ko, aray ko.
Yung pala yan, ha? Kaya ako, ha?
Saan gagaling, sir?
O, tut! Maniwala ako sa'yo.
Tama yun. Dati, oh.
Eh! Uwe!
Tama yung pinag tayo.
Excuse me.
Try ba?
Ano yan? <laughs> Yari ka na, sir. May mga kaya ngayon. Ay, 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 ay. Hindi ka na yan, ha? Sige, mamaya na ulit. Whew. Nang.
Wala.
three hundred, sir. three hundred. Mga anak na, sir, eh.
Oh, yun po.
<laughs> Hindi, <coughs> Ano bibili mo, Brad?
Buntis.
Bibili mo? Ha? Palamig. Tubig na lang. May tubig ba dyan sa ano? Bye, may tubig ka, di ba? Tubig.
Wala na naman yun. Eh, may jug doon. Lagyan mo ito ano, yellow.
Andito, bye. Oy! Brad, dito yung susi. Susi ng motor. Jeffrey! Jeff! Ito susi, oh. Andito nga susi nga, ano, oh. Oh. Ayan, oh.
Tsinelas.
<coughs> Ha?
Luso.
Okay, may na ulit, bye.
Ay, wag tsinelas. Ayoko, paano na ako.
Hindi rin sisililas siya, sir, doon sa, ano, sa, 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 hindi.
Ha? Yun, no?
Nakakalat nga, kaya minsan tinatapon ko yung tsinelas niya eh.
Kahit andun na, no?
Oo, oh, nandun, sir.
Tigas na.
Alin, sir?
Pare pa niya.
Oo. Hindi nagsitsinelas yan, kahit kami nagkakamada. Hindi nagsitsinelas yan, sir.
Okay lang naman, kaya nga, as for sapatos ka, baho ka lang.
Oo.
Diba? Hindi tsinelas siya pag ano na yan. Pag, bili, pag binahay mo na yung sayaw mo na.
Kaya tina... Ayun lang, tinatapon ko nga yung ano niya dyan. Pakalat-kalat na naman to. <coughs> Bye!
Oh.
Puno na, oh.
Ha?
Puno na. Time out pa dito. Mag-aawas na yan. Tatalo na yan sa kabilang ibayo. Bye. Tatalo na sa kabila yan.
Ha?
Tatalo na yan sa kabila. Time out.
Sa may pera.
<coughs> Time out sila dito. Time out. Shout out ka muna dun, oh.
Hi guys!
<laughs>
It's container time. Nakaubad na pa.
Shout out dun.
Pwede ba yun?
Ha? Hindi ah. Si Boy Tapang nga, bad eh. <coughs> Ano sila doon? Time out. Time out.
Magandang gabi.
Away ka lang.
Magandang gabi po. Anong kumpanya 'to?
Pero kung ba ang company sir?
Ah?
Ano? Kabay ka ba? Kabay ka?
<coughs>
Ngayon, Imelda? Imelda?
Opo, si Imelda.
Oh, bakit?
Hindi, tata ah, tanong lang namin.
Bye. Bye. Bye.
Yan.
Alam mo, alam mo ba?
Alam mo ah.
Alam mo ah.
Alam mo ah.
Uh, happy birthday, Ted Failon. <laughs> Hey! <laughs> Hey! Ted! Happy birthday, Ted! <coughs> Hello! Ano? Ano ka? Hmm? Da? Ikaw talaga din. <laughs> Oh, Ted! Oh.
Pare.
<coughs>
Yo, pare.
Ah, wala. Paris. Dito. Ayan. Susi ang binigay, susi ng motor. Andiyan pala yung kaibigan ko. Si Drake. Drake at uh, kaibigan mo. <laughs> Ando, ito na. <coughs> Patay.
Sauce!
Sabi ko sa'yo. Itong man na kayo.
Ano
Natago.
Boy, nakalive yan, kaibigan na. Oh, dumura ka pa dyan. <laughs> Giatay, dulo.
Diyan.
Nakalive yan, dumura ka dyan.
Dito.
Giatay.
Dito.
Tinuran cellphone mo ba eh?
Dinuruan na yung cellphone ko ba? Matulog ka diri sa kulungan ba?
Layo.
Ano na ba yun? Na time out yun.
Hmm.
Time out yun. <coughs> Yan.
<coughs>
Ay, taga, kailangan ko dito ng ano, yung taga, ano ba?
Sa assist. Nag-assist.
Hmm. Drake!
Kaya nga, sabi ko.
Drake, kaya sabi mo na yung ano mo.
Anis yan eh.
Anis lang eh.
Akala mo yun. Kaya pag makasabot ako.
<laughs>
Ano yung tindi mo?
Anis ba yun pala?
Tara, tara, sabi kay Karen man. Hindi ako pasok Karen kasi lasing pa ako eh.
Lasing ako.
Anis eh, gagi.
Hangover.
Sana, ayun yun dyan.
Intindi magpaalam eh.
Hindi.
Pero bukas.
Ba't ka papasok?
Bukas.
Absent ka ulit?
Absent, bakit? Birthday ko boss, mag-iinom kami ba?
Birthday ko eh.
Ah.
Dahil pala pinaalam mo. <laughs>
<laughs> Hindi, di ba kinunta kami ni boss?
Tama, kinatawa
Kinunta kami ni boss kanina eh. Tawa kami tawa eh.
Sabi, sabi sa akin.
Ayan na na.
<coughs> Wala.
Ay, doon oh, may ano doon, cooler. Ay, yun.
Asa yung cooler?
Yun sa taas.
Ano yun?
Ano binili mo, Jeff?
Nung lang yung barangay.
Hindi, kanila lang yun. Ha?
Dito sa gilid lang sa may lamesa.
Dito.
Ako dito.
<coughs> Yellow.
Hindi.
Yellow.
Kulay lang. Kulay yellow. Ano yun, nangotong lang?
Ano, may, may karga din kayo. May kar ay, may karga din kayo?
Nangotong lang yun kanina.
May karga.
Wala nga eh. Buti nga wala eh.
Ay, ayos pa.
Kaya nakahabol ako eh.
Malinis pa naman yun.
Ay, wala. Walang karga. Sayang.
Sayang, gusto gusto, tas wala no.
Gusto pa namin yung karga pa naman yun.
Gusto.
<laughs>
Kaya sabi ko, Dick, huwag mo nakarga niya para makahabol ka.
Gusto.
Ah, absent ako naman bukas eh.
Uy, puta ka na, may live pala
<laughs>
Ah, sabi na eh.
dun oh.
Dadali yung ako na ito eh.
Ah, uh, sayang, ginagawa ko nga eh. May karga ba kayo? Wala, bukas kayo. Mga animal. <laughs>
Wala na, wala madaanan.
Kakarating mo lang, di ba?
No.
Yun.
Kakarating ko nga lang eh, babalikin mo ulit ako dun.
May motor nga dyan, oh.
Ikaw na, Jeff. Bili ka niya ano.
Kaya yan, Jeff.
Huwag yung putang ina niyo pag uminom ka sa tubig.
<laughs>
Wala kang kabitaw-bitaw, hayop ka.
Ay, no, ano, ta tawagan mo na.
Nandun ka na eh, di ka pa bumili.
Diyan ako sa palamig.
Putang ina ka kami.
Diyan ako pumunta sa likod eh.
Tawagan mo si Tatay Boy.
Makasarili ka talaga.
Ah, sarado yan.
Oo nga, tawagan mo. Tay, pabukas mo din, tay.
Wala na, sana, baka nasa Laguna yan.
Bili ako.
Bukas pa yan.
Makasarili kayo.
Napagod.
Sa Laguna yan.
Hindi, nandiyan na ata kanina eh.
Naglago na sila.
Wala.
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 Kararating lang yan.
Kitang-kita yung abs ko dito nila, pila-pila nila. Dahil nanonood sa'yo.
Drive ka?
Ha?
Tanga, nandito lang pumesa, nanonood sa'yo. Ayoko na nga dyan.
Saan ka una?
Papaldo na eh.
Game, game, game.
Oh, ambos ko nga.
Ay, bila ko sa dali.
Bakit?
Eh, tubig daw ya.
Tubig na.
Sino?
Ay, tubig na. Ay, bibili na bay.
Sino dun? Pangatlo.
Namamas ko lang yung sir.
Yung kay ano? Kay...
Nakakita ng interest eh.
Sabi lang, magpupunta yan kanina eh.
Ah, nangyari ba't nakita?
Tapos bumalik po.
Ah, bumalik pa, no?
Oo, sabi ko.
Dengue?
Barangay.
Yung barang.
Ah, ba doon sa inyo?
Sabi, sabi pa, ay, anong kumpanya kaya? <laughs>
Sinabi ko na, ay, magpapadala po sana kayo mga mag-get
Ay, ang kumpanya daw.
Ano, ano, na, na ano
sponsor.
Ay,
naman, hindi naman malala.
Pumunta na lang kayo doon.
<laughs>
Saan ba? Saan?
Gabi ng barangay nga, nagpadala sa akin.
Condomit. Saan ba yun? Sa may papuntang balot?
sabi ko na eh, nakakaano lang yung sir.
Sige.
Hindi ko ngayon na ano eh, nakausap eh.
Kami sa ano eh.
Lang ng pangkape yun.
Matagal pa. Matagal pa tayo doon sa mas matagal. Mga bago lang ng barangay.
Baka pa kami yun, kay na
Nagpalit lahat eh.
Oo, kasi, ako kasi di ba sir, nung ilang taon na, sa kalahati taon na ako dito eh, wala man lang
Kapalit ng chairman eh.
gulungan.
Hindi, kakapalit na ng chairman.
ay, ganun ba yun?
Chinese.
Sige, sige.
Chinese yung chairman.
Chinese yung pumalit. Kaya, doon ako, punta ako.
Sige na.
Kalahati na ba yan? Di pa po.
Lahat na yan.
Kalahati na yan. <coughs> Wala pa. Naging takabakit ka nga dyan, no? Eh, sa baba yan, di ba? Sa baba pa.
Kalahati lang ng ano, ng sponsor.
Yung alin po yun.
Yung malalagay.
Ilang patong po yung ano dun? Ilang patong?
Sampu lang.
Sampu lang. Sakto lang ang sampu.
Hmm.
Para yung taas mo pa yung nasa S one siya may dulo ng, ng mga Apollo dun. Parang ganun nakataas.
Ah, ganun, ganun, no?
Ang ganun po eh.
Eh, kaso mahina, paring lang. Pag bakal yun, talagyan natin yun.
Kasi ganun kataas.